Yun mga idol, karating lang ni Bunso galing sa school. So nagyaya siya maligong dagat. Tapos, patingin nga ng star mo. Ay, star niya mga idol. Yan. Tatlo. Ano, ligo tayong dagat?
Apa.
Yun. So maligo kami dagat mga idol kasi nagyaya siya. At maghanap na rin kami ng shell doon mga idol. Excited ka maligo dagat?
Ay, true.
True.
Ay, ano ba? Doon tayo kala Kuya K J.
Ano? O di, doon tayo sa may ano, pangpang. Kasi makuha din tayo ng shell doon.
Hindi.
Dadaan tayo doon kila Kuya K J.
Ha?
Dadaan tayo kila Kuya K J.
No, ayo.
Mm.
Sige, dadaan tayo kay Kuya K J.
Oo. Ha?
Apa.
Mga idol, nandito na kami mga idol. Ah, nakarating na kami dito sa papaliguan namin. Sa dagat mga idol. Yan. Ben! Ben! Halika muna! Ah, naligo agad si Bunso ng ano, dagat mga idol. Excited. Ben! Ben! Halika!
Ano siya?
Ano? <laughs> Ano? Excited?
Oo, dito na ako.
Doon siya mga idol kasi nandun yung uh, mga kapatid niya. Bali ako ngayon mga idol ay uh, manguha ako ng shell. Yan, sana makakuha tayo mga idol, no? Kasi Missus mga idol, oh. Kasi Missus mga idol, no? Ano? Oh. Gagamitin ko yung ano.
Yun, lumipat kami dito mga idol. Ay, laki. Ay, si Bunso mga idol, oh, nandun. Ano? Hmm. Up.
Be.
Talaba mga idol. Talabang maliliit.
Ay si Bunso mga idol. Ayan o. Saka yung anak ko. Ayan. Ate niya. Ayun yung dalawang kuya niya mga idol. Ayun o, naglalakad. Yung dalawang kuya niya. Oh. Sige. Mm. Ayan si Missus mga idol. Ah, kikilaw din siya ng talaba. Dandahan sa kutsilyo ha. Baka maano ka, sugatan.
Ito, talaba.
Mm, ayan mga idol. Sarap yan. Mm, di ba? Oh. Malakas ang alon mga idol. Pupunta nga sana kami doon, oh. Doon, oh, pupunta sana kami doon. Tapos, ayun, doon sana. Doon sa may pangpang na yon. Kaso maalon.
Idol, oh.
Oh, ayan, oh. Oh. Wow! Yummy! Sarap yan. Sarap sana kung ano, no, may saging din, oh. Kaso tinapay lang yung dala namin ngayon mga idol.
Ayan, sa insect, ano natin eh.
Oh.
Yung saging na hinog.
Hmm, ayan mga idol, oh. Ito yung ano namin mga idol, oh. Dala namin, tinapay. Ayan. Ayan sa yung dalawa kong anak mga idol, ayan, oh. Ayan. Si Bunso. Ayun, nandun si Bunso, ayan, oh. Nandun si Bunso. Ayan, dalawa kong anak mga idol, oh.
What's up mga idol?
Ayun. Mama mo, nasarapan na sa pagkilaw ng ano.
Ano ba?
Oh. Sarap eh. Sarap to kung may saging. May saging sana.
May nakuha na kayo mga tahong?
Wala pa.
Wala nga eh. Saan ba may mga tahong?
Doon sa mga boya.
Sa mga buya?
Ang dami ko nakuha ng tahong kanina.
Uy.
Pero ganyan pa lang siya.
Pwede na yon.
Ganyan pa lang.
Pwede na yon.
Walang laman. Walang laman.
Ito. Ito. Yan, yan. Yan, ito. Yung magkatabi. Yan. Ayan, oh, laki oh. Ano mo pa?
Hmm. Sarap.
Sarap na mo yung susuka. Ang liit naman.
Oo, oh, sa suka, masarap yan.
Maliit man lang naman.
Oo, oh, pero yan ang ano, pinakamasustansya. Kahit maliit. Sa Bisaya, ganyan yung ginagawa namin pag ano, maalon. Ganyan ginagawa namin.
Hindi ko pa natitikman yan eh.
Masarap yan.
Matitikman ko ngayon. Makuha na mo nga ako, ma. Tama.
Tikim daw. Tikim challenge sa talaba.
Kuha na mo nga ako. Try ko lang. Hindi pa nakakain yan. Ito ba yan?
Oo, oo.
Maliit na?
Oh, tikman mo.
Kaya ano ka, hugasan ko sa...
Oo, oh, gasan mo sa dagat.
So?
Oo, oh, yan. Yan. Tikman ni ano, ng anak ko mga idol.
Ah, ah. Ah, ah, ah.
Oh, yan. Yan, tinikman niya mga idol. Ano, very good?
Ah, ah.
Ayan, very good.
Tamis-tamis yan.
Sabi mukha ko pa. Kaya ganun.
Ako, idol!
Mm.
Maliliit. Ito? Ha? Maliit na.
Oh.
Ay, ito malaki-laki mo.
Yan. Yan, maganda yan, be. Pahingi rin ako, ah.
Ya, ito yo. Ya, ito yo. Ya.
Ito, idol, masarap to.
Ito malaki-laki sa'yo.
Hmm.
Oh, mga idol, ah. Ano.
Masarap na ito, idol. Hmm.
Ito.
Mm.
Mm, yummy.
Ya.
Dami. <laughs>
Ito, ya. Ito. Ito, malaki laman nito. Ito kayo, malaki laman, oh.
Be, pahingi ako. Hugasan mo na.
Ito kayo, pukpukin mo kayo.
Ah, di ganyan, oh.
Hugasan natin, ah.
Paano pagpokpok na ba?
Dito lang, oh.
Ah, be, ah.
Pag nagano ka. Ay, oo.
Gaganyanin mo?
Kaso, ano na eh. Kanina sana.
Sarap ito, may suka tayo dala.
Kaso matiga na. At ayan.
Suka.
Ayan, ganyan lang pag ganun yan.
Hindi tayo
Ay,
Ayun.
nakadala suka eh.
panlaman, laki ma.
Tapos, tapos, ano mo.
Mm, ay, mm, mm, yan, masarap. Mm, yan, kunin mo, kunin mo.
Kunin mo na, ikaw na, sa'yo na
Mm, yan.
Ayan.
yan.
Mm.
Ito po.
Ito, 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 masarap yan.
Ayan, mm.
Yan ang masarap.
Idol, ah.
Mm. Mmm, sarap, yummy.
Idol, ah.
Mm. Mmm, yummy.
Yeah, may ito this guy.
<laughs> Mm. Mm. Yan. Walang ganing laman.
Hindi lang.
Maliit. Pahingi din ako, be.
Kaya naman ko ba, kutsilyo. Ah.
Masarap din pala. Masarap din.
Masarap ha.
Saan ka dalang, saan ka dalang ano eh?
Talaba yan eh.
Suka.
Oo.
Suka, ay suka.
Pasok ko sa mga paa mo dyan.
So ano, ah,
Pasok ka sa mga paa mo dyan.
bag. So ayan ang mga idol, ito yung klaseng talaba na hindi lumalaki mga idol. Yan.
Ay, ang laki oh.
So, karamihan ng iba, uy, laki.
Ano ba? Oh.
Wow. Oh, di ba mga idol? Mm. Mm. Sarap yan. Kainin natin.
Si Bien.
Mm.
Ma si Bien.
Baby.
Asa si Phoebe? Hindi ko nakita si Bien.
Sarap.
Alay, si Pili sa nako! Nakaputi damit! Oh!
Saan?
So ito yung talaba mga idol na hindi lumalaki.
Dito ba siya?
Ngayon, karamihan sa iba, hindi nila alam na inaapak-apakan na pala nila pero kinakain pala. So ito yung klaseng talaba na hindi alam ng karamihan ng iba na kinakain pala.
Si Bibi doon! Oh! Oh, tingnan! Oh.
Yan.
Si Bibi, oh! Kailangan makita. Ayan, natulang ko na. Oh, ayan.
Yun.
Sabi mo
Lain tinapay, be.
Ay?
Yun. Pagkatapos ng talaba, tinapay. Oh.
Baba.
Oh.
Hindi ka kumakain niya? Dati kumakain na kami eh. Kunin ko mamaya.
Tapi ulam tinapay, oh.
Babayad na babayad yun.
Masarap i-partner sa tinapay mga idol, yung talaba. Na maliliit. Yan.
May suka yan eh, hindi ka nang
Daming talaba mga idol. Ano? Yan. Yung mga nakikita nyo yan mga idol. Ito, ano yan, talabang maliliit. Hindi na lalaki yan mga idol. Ngayon, karamihan sa ibang ano, ah, mga papasyal dito, pinapakapakan lang yan. Pero hindi nila alam na kinakain yan. Yan. Um, yan yung klaseng talaba na hindi na po lalaki. Hanggang ganyan lang siya. Diba mga idol? Oo.
So ayun lang mga idol, ah, sinare ko lang sa inyo mga idol, no. Ayan, at least meron kayo natutunan mga idol. Para kung sakasakaling, ano, maligo kayong dagat, makakita kayo ng ganyan, ay kinakain ko yan mga idol. Saka masustansya pa yan. Yan yung tinatawag na ano, ah, sisi, kung tawagin sa amin sa Bisaya mga idol. So kung nagustuhan nyo yung video na ito mga idol, paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po.